Hare Krishna, good, good evening po sa inyong lahat. So, um, maraming salamat po pala sa mga nag-follow, sa mga nag-subscribe, ayan, at sa mga <clears throat> um, silent viewers natin. Um, maraming, din, maraming salamat din sa inyo. Alright, so sa video na to, gusto ko lang sabihin na um, ang channel na to, Hare Krishna Philippines, ay hindi po ito official YouTube channel ng isang uh, ng Hare Krishna movement dito sa Pilipinas. Okay, so um, <clears throat> ano lang po, um, uh, gusto ko lang i-clarify ito. No? So, ang uh, ang channel po na to ay ano lang siya, like um, ito yung sinishare ko lang kung ano yung mga narinig ko na mga philosophy about Krishna consciousness. Ayun. At uh, isang simpleng ano lang po ako, like uh, um, isang simpleng vlogger lang. <laughs> Vlogger yarn. Okay. So, ano lang, uh, maraming, marami din mga devotees na nagvo-vlog na mga dito sa Pilipinas. So, isa po ako doon. And, um, so, et, dito, ginawa ko tong channel na to para i-share kung ano yung philosophy ng Krishna consciousness, ano yung ibig sabihin ng um, uh, how say, mga activities nila like yung Sankirtan or yung yung book distribution or yung prasadam distribution, di ba? Yung pag-chant ng holy name sa public. Hmm? So, ayun, dito ko lahat sinishare. Alright, so, <clears throat> ayun, so hindi po ito, ulitin ko lang po, hindi po ito um, official, sorry, offi- hindi po ito official YouTube channel ng Hare Krishna movement dito sa Pilipinas. Um, so, kung gusto po ninyong, uh, kung gusto po ninyo na um, i-follow yung mga official pages ng uh, um, Krishna movement dito sa Philippines, meron diyan mga meron diyan Facebook page ng ISKCON. Meron din Gaudiya Math or Bhakti Yoga Society Philippines. Ayan. At saka, hindi ko sure kung meron anong Facebook nung iba. So, pwede niyo po silang i-follow sa Facebook. Hindi ko sure kung meron silang YouTube channel. So, um, and, um, dito sa video na to, i-share ko din kung ano yung meaning ng Hare Krishna Philippines na title ng channel ko na to. Okay, so, katulad ng, kunwari, yung pag may dalawang devotee, kunwari, nagkita sila, or na, nag-meet na nag-meet sila, then out of uh, like respect or pagbati, na, kunwari pagbati, kunwari sa sa atin, hello, ganun, hi, ganun. So sa Krishna Consciousness naman, um, Hare Krishna, Dandavat Pranam po, ganun. So ganun din, kunwari, kung kunyari yung isa sabi niya Hare Krishna, and yung isa naman Hare Krishna, ganun. So parang pagbati, no? Kung sa India, pupunta kayo sa India, Namaste, di ba mga ganun. So sa amin, sa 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 Hare, sa Krishna Consciousness, pag nakikita yung dalawang devotee, Hare Krishna, yan, Hare Krishna, ganun din yung isa. So pag pagbati lang. So in the same way, yung Hare Krishna Philippines, binabati ko ng Hare Krishna yung mga Pilipino. <laughs> Ganun. So Hare Krishna Philippines, di ba? Hare Krishna Pilipinas, ganun. So hindi to official <laughs> page ng Krishna Consciousness dito sa Pilipinas. May mga kanya-kanyang ano naman yan eh, page sa sa Facebook, Facebook meron sila. So sa amin, sa Gaudiya Math, meron Bhakti Yoga Society Philippines, um, ano pa ba? Sa guro ko meron din, Gaudi, uh, Vid-, Vidyalankar Vani, um, Inter, um, um, anong tawag? <laughs> Nakalimutan ko na yung ano, yung isa yung <clears throat> fina-follow ko. Chaitanya Academy. Okay. So yun mga, ay, yung binanggit ko na ito yung Vidyalankar Vani, yung um, Vana Madhuryam, yung uh, um, Chaitanya Academy, yan mga international international ano to, international ang tawag doon, um, pages ng or channel ng Krishna Consciousness. Yun, kung gusto niyo lang i-follow sila. So ako dito sa, sa ulitin ko sa channel na to, sinishare ko lang yung nagsishare lang ako ng um, yung mga nati, na, na, natutunan ko sa Krishna Consciousness. Tapos para makilala din ng Pilipinas yung Krishna Consciousness. Okay, so yun yung meaning ng Hare Krishna Philippines. Binabati ko lang yung mga Pilipino. Hare Krishna Philippines, di ba? Binabati ko yung binabati ko ng Hare Krishna yung Pilipinas. Alright? So yun lang, yun yung meaning. So ayun guys, um, hopefully napanood nyo yung mga pinost ko na mga lectures ng aking Gurudev. So lectures yun for um, five days yata. Ayun, oh, hope na ano ninyo, na napanood ninyo. And may mga videos pa ako na ipopost na mga kuha ko nung dumating yung guro ko. Okay, so yung guro ko ngayon ay nasa ano na yata, nasa Hong Kong yata ngayon. Or then papunta silang Malaysia. Then, and then ewan ko kung saan may isa po ulit silang pupuntahan, then babalik na ng India.
Alright? So, and <clears throat> ayun lang. <laughs> Maraming salamat po ulit sa mga nag-subscribe. God bless po sa inyong lahat. So, pwede, pwede kayong magtanong actually. So, pwede kayong magtanong, just comment down below. Ayun. And um, marami pa akong ipopost na videos. Okay, so see you again sa susunod na video. Hare Krishna, Philippines.